Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Mild at ngayon ay tatalakayin natin ang lokasyon ng Pilipinas sa mundo. Paano nga ba natutukoy ang eksaktong lokasyon ng isang lugar sa bansa o sa globo o mapa? Ginagamit ang grid sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon ng isang lugar sa mundo. Nabubuo ang grid sa pamamagitan ng pinagsama-samang mga guhit paralel at meridian. Ang Pilipinas ay isang bansa sa bunto sa may dakong Timog Silangang Asya. Ito ay may sariling katangian bilang isang bansa tulad ng lokasyon, lawak at teritoryo. Bilang isang bansang aktibo sa mga pandaigdigang gawain, mahalagang matukoy ang eksaktong lokasyon ng Pilipinas. Paano nga ba matutukoy ang lokasyon ng Pilipinas at bakit mahalagang matukoy ang tiyak na lokasyon nito? Sa araling ito ay bibigyan nating halaga ang relatibo at tiyak na lokasyon ng Pilipinas. Ang lokasyon ay ang kinalalagyan o kinatatagpuan ng isang lugar.